Hi guys! For today's video ay ipapakita ko nga sa inyo guys yung ginagawa kong ayos dito sa aming ice cream. Dahil nga guys, na-experience ko na nga na ibuhos yung mga ice cream dito sa ibaba. Naghalo-halo na kahit na uh, kapag in-arrange ko nga ito ay by flavor. Pero dahil pag nagre-refill or naghahanap nga ng flavor na wala na sa taas or sa mga basket, ay nagkakalo-halo nga ito. And ayan nga ang ginawa ko mga kasari. Pinlastic ko nga ito separately by flavor para naman mas madali ko ngang ma-check kung alin yung mga paubos na at kung ano yung out of stock na. And sa ngayon guys, itong ating mga cup ay all out na. Maliban dun sa strawberry sundae na may konting pang-refill pa ako dyan. Pero dahil nga masikip or puno na itong ating uh, stocks sa ibaba, ay hindi na ako nakapag-order lahat. So, mas pinili ko na lang yung pinaka-fast moving para meron na tayong backup. And after two days siguro ay pwede na ulit tayong makapag-order kapag medyo lumuwag-luwag na itong ating freezer. Tulad nga nito nga, two colors ay nakalimutan kong isama siya guys. Pero nakita nyo naman wala na talagang space. And yung chocolate sundae ay kukunti na lang. And ayan, milk melon is ilang piraso na lang din. And yung iba naman guys is talagang okay pa naman. Hindi naman ganun ka fast moving yung iba. Kahit na medyo konti na lang yung ating stock. So sa ngayon guys, milk stick ay out of stock dito sa ating Ice Ice Cream. Pero bukod nga doon ay marami naman tayong pwedeng pagpilian na iba't ibang flavor at very affordable price talaga. Kung napanood nyo nga yung last vlog ko regarding dito sa Ice Ice Cream ay nakakuha nga pala tayo ng isang free box. Ngayon ay nagkaroon tayo ng six boxes. Month of February na nga pala ito mga kasari. Total na binayaran is two thousand seven hundred fifty. So sana ay this February ay makakota tayo at least thirty box para naman may additional kita tayo dito sa Ice Ice Cream. Medyo naging matumal nga yung aking bentahan ng ice cream noong January. Kaya naman guys, sad to say, ay hindi natin na-reach yung quota, at least thirty boxes para maka-free tayo ng one box. Pero okay lang yan dahil nag-start na ulit ngayong February.
Hi guys, and after ko mag-ayos ng ice cream, naligo agad ako kasi guys, ay susundo na kami ng aking bunso. So, ten o'clock lang uwian nila ngayon. Simula ng Wednesday hanggang Friday ay six to ten lang daw muna sila. Sabi ng kanilang advisor. Kaya, Ako ay nal- naligo na, nagsara muna ako saglit. Dahil kasama ako sa pagsundo at diretso pamalengke kasi kami. And nag-place na ako ng order dun sa aming isang wholesaler dahil meron na silang app ngayon. So mas mabilis na kami kasi habang hindi pa kami nakapupunta, nasa na yung order namin. And alam ko na rin kung magkano yung babayaran. Hindi naman sobrang dami ng uh, papamilihin namin. Uh, kasi kakadeliver lang namin kahapon kay Super eight. So, ayun. Yung mga naubos lang or hindi ko lang na-order kay Super eight. And bukas, dadating pala <laughs> ulit si Super eight. Kaya, another order na naman yon. So, yun. Bilisan ko lang yung paglinis ng mukha. Madalas kasi guys, hindi na ako nakakalinis ng mukha. And, Diyos ko po, grabe ang dumi. So, pa, sobrang oily na ng ating mukha. So, at least makapaglinis lang, makapag-sunblock. Ayan, okay, okay na. Tapos, kilay ay okay na. Ready to go na tayo. Kasi, kilay is life. So, yun guys. Um, ganun ang ginagawa kong diskarte pala sa aking ice cream. Dahil, uh, dati talaga binubuhos ko lang siya para diretso and mas marami akong mailagay. Pero, mas marami nga akong nailalagay pero mas maraming stocks na hindi ko nare-refill ng mas maayos. I ibubuhos ko siya ng by yung itemize kasi magkamukha. Pero pag kukuha kasi, minsan yung iba natabunan na. Kaya, natabunan na kaya hindi na ma-refill. Pag hindi agad nakita lalo ng asawa ko ay sabihin niya wala na. And ayun, ginagawa ko nga is naka-plastic na siya para mas madaling makita kung alin yung paubos na at yung wala na talaga. Ayun. Kaya naman shinare ko sa inyo yung aking delivery ngayon na is or ice ice cream. So ayun, magkilay lang tayo and then Gora bells na. So ngayon, ang papamilihin ko is yung aking mga repakin. Um, tsaka yung ating mga scrap cake o mas kilala dito sa amin na tawag ay bomba. And then mga ilang chicharon.
Nagulat ako kay tita ko.